Hello, Mike. Nandyan ka ba, Mike? Mic test. Hello. Good evening, mga idol. Shout out first of all sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. At shout out din sa aking mga kaibigan dito sa YT World. At lalong-lalo na shout out din sa aking team, ang Team Kapuso. For today's video mga idol ay makita ko sa inyo yung binili ko sa online na wireless microphone. Mura lang siya mga idol. Good as pang-umpisa natin dito sa ating journey sa pagbablog. Para maging clear yung boses natin habang gumagawa tayo, habang nagbablog tayo, maging clear yung boses natin kahit papano mga idol. Ano? So, hindi ko na patatagalin mga idol. Pakikita ko na sa inyo ang aking nabili sa online na murang-murang wireless microphone. Dalawang mic siya mga idol. Ang laman ng box na to mga idol, unang-una, syempre, yung user manual na hindi naman natin binabasa, ano. Kaya itabi na natin kasi di naman natin binabasa. By the way pala mga idol, ang ginagamit kong mic ngayon ay yung mic lang mismo ng ating mobile na kumukuha sa atin ng video ngayon mga idol. Para malaman natin kung anong difference niya pag nilagyan na natin siya ng wireless microphone na to mga idol. Siyempre, ang sunod na laman ng box mga idol, cable charger. Ang maganda lang dito mga idol, USB Type-C na siya. Kaya kahit anong USB Type-C charger, pwede mong gamitin sa microphone na to. And of course, pang main event, syempre ang ating wireless microphone mga idol. Ayan. Ayan, no. Mumurahin lang siya mga idol, pero hindi matatawaran, no? Yung lalagyan niya mga idol, oh. Galing, no? Ayan. Ayan yung lalagyan niya mga idol. May case siya. Di, ano siya. Yung case niya, yan mo rin siya i-charge. So, bali may dalawang microphone siya mga idol. Tapos, ito yung ilalagay mo sa mobile mo. Doon sa charging port ng mobile mo, Type-C siya. Doon mo siya ilalagay. Tapos, plug and play lang siya mga idol. Diba? Napakadali lang. Plug and play lang. Hindi masyado siyang hassle na marami pang Iko-connect-connect, ganon, wala. Ito, plug and play lang to mga idol. Wag na natin patagalin mga idol, ikabit na natin to sa charging port ng ating mobile. Pag kinabit ko to mga idol, mawawalan ako ng sound. Kahit anong salita ko, hindi nyo ako maririnig. At yun ang patunay na kinabit ko na to. Ayan. So, ito na pala mga idol. Ito na yung mic niya. Hello, mic test. Hello, mic. Nandyan ka ba, mic? Mic test. Hello. Hi, hello, mic. Ayan. Siguro naririnig nyo na ako ng malinaw mga idol. Dahil gamit na natin tong wireless microphone na to. Ang kagandahan nito mga idol, malalaman mo siyang nakakonect na siya pag once na yung light indicator niya nagkulay green na ng ganito mga idol. Yan na yung ano niya, na nakakonect na siya doon sa receiver niya. So, ang kagandahan pang isa nito mga idol, clip type na rin siya mga idol. Oh. Clip type na rin siya. Clip na lang natin sa damit natin ng ganito mga idol. At plug and go na. Siya ganun kaganda mga idol kung ikukumpara natin sa may mga pangalan na wireless microphone. Pero sa mga kagaya nating small vlogger, okay na to mga idol. Ang umpisa lang mga idol. Huwag muna tayong bumili ng mga mamahalin. Ano, kung hindi pa naman natin kaya. Okay lang naman to. At least ito, kahit papano, pag nag-vlog ka, maririnig ng malinaw din yung boses mo. Pero hindi to gaya ng mga mamahalin na may mga distance talaga sila. Kahit ilang distance, 1 meter, 2 meters, pwede naririnig pa yon. Pero ito, huwag niyong asahan kasi sabi nga niyan, kung anong presyo yung binayaran mo, yun lang din ang ibibigay sa'yo, di ba? Pero at least, naririnig nyo na ako ng malinaw, di ba? So, ayun mga idol, yun lang ang kagandahan na magkaroon din tayo nito kahit papano. Ako talaga inisip ko rin na ano, kasi nga, minsan, pag nagbablog ako, gamit ko lang yung built-in mic ng aking mobile, mahina, lalo na pag naggumamit ka ng selfie stick, lalayo sa'yo yung mobile mo. Mahihina talaga yung dating ng boses mo doon sa mobile mo kasi nagkaroon siya ng distance doon sa sa'yo eh, sa bibig mo, lalayo siya kaya hihina lalo yung boses mo. At least ito, kahit papano magiging clear yun, kahit maggumamit ka ng mahabang-mahabang selfie stick, maririnig ka pa rin dahil mayroon ka nitong nakakabit sa'yo. Diba?
Mura lang siya. Kung tatanungin niyo mga idol kung magkano ko lang nabili to. Nabili ko lang to ng 60 dirham. 60 dirham siya, pero mayroon akong discount. Naging 30 dirham na lang siya mga idol. Diyan kasi ako ng discount, 30 dirham, 50% discount yung nakuha ko. Binigay na lang sa akin ng 30 dirham. Pero masaya ako kung ano man ang ibigay niya sa akin na output nitong wireless microphone na to. Kasi nga, hindi naman siya. Sabi nga niyan, kung mahal mo siyang binili, dapat maganda rin talaga. Quality rin talaga yung boses mo. Pero kahit dito, alam ko quality naman pagka malapit na lang sa'yo yung mic na to. Alam ko kahit mumurahin to, alam ko na hindi pa rin pauhuli to sa mga may pangalan. Diba mga idol? Okay na. Para sa mga nag-uumpisa, hindi ko kayo inaano ha, hindi ko kayo sinasabi na bumili kayo nito. Pero kung gusto nyo talaga na masiyahan din yung nanonood sa'yo at maintindihan yung mga sinasabi mo at marinig ng malinaw, pwede nyo itong pag-ipunan. Ito sa amin, may tabi, pwede nyo itabi. So, ayun lang mga idol, ano. Ay, itry din natin pala yung isang microphone niya. Kasi dalawa siya mga idol. Ito, di ba? Itry natin na sabay yung dalawa. So, ayan. Plug and play na lang siya mga idol. Pag tinanggal mo siya sa case niya, automatic, nakakonect na siya dun sa receiver niya. Dito naman natin lalagay ito sa kabila. O, ayan. So, ayan mga idol. Dalawang mic ang gamit natin ngayon. Hindi ko to pinopromote, pero mas maganda, lalo na sa mga kagaya nating nag-uumpisa pa lang sa pagbablog, maganda na rin tong investment para maging maganda yung deliver mo ng boses mo at marinig ka ng malinaw ng mga manonood sa'yo. Diba? Isa rin kasi sa pinapanood, pagka malinaw yung salita mo at naririnig ng klaro yung video mo, panonoorin ka ng mga viewers natin dyan at mga subscriber natin. No? Hindi ko na po patatagalin mga idol ang video natin ngayon. Maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta sa aking munting bahay at sa aking mga kaibigan dito sa YT World at sa aking team, ang Team Kapuso. Thank you, thank you so much sa inyo mga idol.
And of course, sa mga bago pong bibisita dito sa aking YouTube channel, please consider subscribe po at pakihit na rin po ang notification bell mga idol, para po lagi kayong updated sa ating mga bagong i-upload na video. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat at magandang araw, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali at magandang gabi saan man tayong sulok ng mundo naroroon. At laging tandaan, God is good all the time. God bless us all po. Bong TV is now signing off.